This video contains graphic or disturbing images that may not be suitable for all viewers. Viewer discretion is advised.
Siguro malaki ang nahuli mong usa para gusto mong ikaw ang magsagawa ng taxidermy. Interesado ako. Pwede mo bang ipakita sa akin ang usa? Nakukuryos na usal ni Louis. Ngunit alanganin na tumanggi si Rafael, nahihiya siya na ipakita iyon. Imbis ay inaya niya si Louis na kumain o kaya ay magtsaa, pero hindi tinanggap ni Louis ang alok. Kagagaling niya mula sa night shift, kaya nais niya magpahinga. Nasa basement ba? Tanong ni Louis kay Rafael. Kilalang marangal na tao si Rafael. Nakatira siya sa Avenue 1, mayamang tao, na may kakayahang magbigay ng 1,000 gintong barya, kaya hindi maiwasan ni Louis ang magsuspetsa. Hindi naman kaaya-ayang tignan yon, pagdadahilan ni Rafael. Kung gayon, ay hindi ko na kayo pipilitin, sadya atang abala kayo, paalam ni Louis kay Rafael. Kahit pa siya ang salarin o hindi. Hindi magandang hamunin ni Louis si Rafael, ngunit pinigilan siya ni Rafael. Pinagdududahan mo ba ako? Tanong ni Rafael kay Louis. At hinila si Louis para ipakita sa kanya ang usang nahuli. Habang patungo sa basement, ay malalim ang isip ni Louis. Kung ang duke ang tunay na salarin, walang makakaalam kung ikukulong siya ni Rafael sa isa sa mga silid na dinaanan nila. Mahigpit ang hawak ni Louis sa kanyang armas, nag-ingat siya sa posibilidad na meron trap na mangyayari. Hindi pa man nabubuksan ang pinto ay naamoy na ni Louis ang masangsang na amoy at doon ay natuklasan niya ang usa. Wala naman kakaiba sa kwarto, nasagot na ba ang bumabagabag sa'yo? Tanong ni Rafael na ikinatango ni Louis. Nang bigla siyang naduwal at lumabas sa silid. Ayos ka lang. Hindi ko naisip na mabibigla ka sa nakita mo. Pangangamusta ni Rafael kay Louis. Hindi sa ganun, hindi maganda ang pakiramdam ko nitong mga nakaraan. Pasensya na sa inakto ko, sambit ni Louis. Bagaman, sa nangyari ay humingi din ng paumanhin si Rafael. Samantalang, inanyayahan ni Robert si Louis na uminom muna ng tsaa bago lumisan dahil sa namumutla nitong mukha. Ngunit tumanggi si Louis. Nais niyang lumisan at magpahinga, ngunit ang dahilan ng pagbisita niya sa mansyon ay gusto niya kausapin si Rafael. Nang maiwan silang dalawa ay muling humingi ng tawad si Louis. Sa matagal niyang pagbigay ng sagot sa panliligaw ni Rafael. Narinig pa ni Louis ang pagbisita ni Rafael sa pamamahay niya, kaya personal nang pumunta si Louis para hindi mag-isip si Rafael na iniiwasan niya ito. Naiintindihan iyon ni Rafael. Alam niyang abala si Louis sa kaso. Napatitig si Louis kay Rafael, naalala niya ang payo sa kanya ni Sabrina at ng isang tauhan na mas maigi kung pipiliin niya si Rafael imbis ang Crown Prince. Kahit hindi na ikumpara, alam niyang magalang at mabait ang Duke Wayton.
Gayunpaman, ay humingi ng tawad si Louis na hindi niya matatanggap ang nararamdaman ni Rafael para sa kanya. Halos pagbagsakan ng langit at lupa ang mukha ni Rafael dahil ba kay Prinsipe Maitel? Tanong niya kay Louis, ngunit hindi mapigilan ni Rafael ang labis na galit, tinatanong kita kung may gusto ka ba sa kanya. Kaya hindi mo tinanggap ang pagkagusto ko sa'yo. Pinapakalma ni Louis si Rafael. Mabait na tao si Rafael at alam niyang makakahanap ito ng kung sino man na maaari niyang i-date. Ngunit mahigpit ang pagkakahawak ni Rafael kay Louis. Hindi siya kailanman magugustuhan ni Louis. Nais niyang makiusap ngunit malamig ang mga tingin na pinupukol ni Louis sa kanya. Halos pagtawag sa pangalan ni Louis, ang kayang gawin ni Rafael, bakas ang kalungkutan at dismaya hanggang sa bumitaw siya kay Louis. Ngunit naudlot ang sasabihin ni Rafael nang sumulpot si Benedict. Ano ang ginagawa mo dito? Tanong ni Louis. Humingi ng paumanhin si Benedict sa istorbong nagawa at pumunta siya dahil sa utos ng Crown Prince. Ang sunduin si Louis at muling humingi ng tawad kay Rafael. Hindi talaga maganda ang punta mo, nandito ka para sunduin siya. Sa mansyon ko, singhal ni Rafael kay Benedict. Gaya nga ng sinabi ni Benedict ay sinusunod niya lamang ang utos ng Crown Prince. Hindi natutuwa ang Crown Prince dahil hindi pa dumadating sa itinakdang oras ang kanyang kasintahan. Hindi lang takot sa hindi pagdating ni Louis, kung hindi pangamba na baka niloloko na ni Louis si Maitel. Hindi makapaniwala si Rafael sa narinig, mas lalo pang giniit ni Benedict na kung hindi ba nabalitaan ang tungkol sa balitang kumakalat tungkol kay Louis at ng Crown Prince. Binalingan ni Benedict si Louis na kung meron pa ba siyang nais gawin. Kaya nagpatiuna nang nagpaalam si Louis na aalis. Nalabis na ikinagalit ni Rafael. Sa paglabas ng mansyon ay ang salubong ng tumpok ng mga reporters. Nang pumunta si Louis ay wala ni isang reporter ang nakita niya, ngunit ngayon? Bakit sila naroroon? Hanggang sa nagulat si Louis sa nakita, ang karwahe ng Crown Prince. Hindi maaari, isip ni Louis nang lumabas ang Crown Prince. Ano ang ginagawa mo dito? Tanong niya kay Maitel, ngunit hinawakan lamang siya ni Maitel at hinalikan dahilan para manlaki ng mga mata ni Louis. Mas lalong hinapit ni Maitel si Louis papalapit sa kanya, dahilan para mamula ang mga reporter sa nasaksihan. Nandito ako, para sunduin ka, mutawi ng Crown Prince at hinila si Louis papalayo sa mga reporters. Sa loob ng karwahe, ay ang pagtanong ni Maitel kay Louis kung ano ang ginagawa niya sa mansyon ni Rafael. Nangako sa kanya si Louis na hindi lalapit kay Rafael. Ilang araw pa lang ang lumipas pero nabali na ang pangako ni Louis. Ilang beses na ba siya naloko ni Louis? Nais ni Maitel malaman ang rason ni Louis sa pagpunta kay Rafael. Mungkahi ni Louis na personal siyang pumunta kay Rafael para maayos ang pakikipag-usap niya na pagtanggi sa pagkagusto ni Rafael. Kamahalan.
Bakit pumunta pa kayo? Tanong ni Louis. Hindi kaya. Ang taong gusto niyo ay ang Duke Wayton. Dagdag ni Louis. Naisip iyon ni Louis na ang taong matagal ng gusto ni Maitel ay may posibilidad na hindi niya malalapitan. Isang taong kilala niya at kasama nila sa academy. Hindi man sila magkahawig ni Rafael ay maraming nakakapansin na pareho sila ng kilos at galaw ni Rafael. Kahit pamalaya ang pag-ibigan sa imperyo, hindi katanggap-tanggap na mag-ibigan ang magkapatid. Halos alam ng lahat na may gusto si Rafael kay Louis. Kaya naunawaan ni Louis kung pakay ni Maitel ang paglayuin silang dalawa. Kaya ka nandito, para hindi kami magkalapit sa isa't isa, tura ni Louis. Alam ni Louis na may mahal ng iba si Maitel. Ginamit pa siya ni Maitel sa isang laro sa paraan na tatawagin siyang White Rabbit, kung akala ni Louis ay sa ikakabuti nila iyon. Pero hindi maiwasan ni Louis ang makaramdam ng inis. In love ako kay Rafael. Yan na ang pinakamasamang spekulasyon na narinig ko, nakakatawang haka-haka, sambit ni Maitel kay Louis. Halos pabulong na nagsalita si Maitel dahil hindi siya makapaniwala, alam niyang ilang beses nang nagsinungaling sa kanya si Louis. Pero ang makita niya ang inaasal ni Louis tila ito'y nagsiselos. Hindi ako nagsiselos, pagtanggi ni Louis nang bigla na lamang siyang ihiga ni Maitel. Kilala niya si Louis, alam niyang hindi ito magsiselos, hindi makikita sa mukha ni Louis ang tunay nitong nararamdaman. Alam ni Maitel na malamig pa din ang pakikitungo sa kanya ni Louis. At walang pakialam si Maitel kung muli siyang maloko man siya ni Louis. Sabay siya ng halik kay Louis. Ilang beses na ang tawag ni Maitel kay Louis, ngunit walang imik si Louis, bakit ba panay tawag ng Crown Prince sa kanya? Aminado si Louis na wala siyang nararamdaman sa tuwing kasama niya si Duke Rafael, pero pagdating kay Maitel, halos hindi na maintindihan ang bilis ng tibok ng puso niya. Nataranta si Louis nang bigla na lamang hilahin ni Maitel ang suot niyang sinturon. Nasa karwahe pa sila, ngunit walang bakas ng takot si Maitel. Inakap ni Maitel si Louis sabay bulong ng, ang kapitan ng mga gwardiya ay dapat na maging alerto kahit anong oras at biglang hila sa paa ni Louis. Hanggang sa nag-abiso ang Crown Prince kay Louis na magiging masakit ang kanyang gagawin. Siguro iba na ang nasa isip ng mga tao sa labas ng karwahe dahil sa hindi pa sila lumalabas at mauga ng karwahe. Marahil napagtanto na ng mga nakatuklas ang kababalaghan sa loob ng karwahe. Louis, ang cute kong kuneho, gusto mo ba magkaanak? Tanong ni Maitel na ikinabigla ni Louis. Huwag mag-alala, hindi ka magkakaanak sa ginawa natin, tura ni Maitel at pilit na hiniwalay ni Louis si Maitel sa kanya. Bakit? Naiinis ka ba? Alam mong hindi madali, sambit ni Maitel. Hindi madali? Nabuo nga ang bata sa isang gabi lang. Isip-isip ni Louis. Alam ni Louis na wala siya sa wisyo dati pero ngayon? Alam niya ang nangyayari. Ano ang gagawin mo kung mabuntis ako? Tanong ni Louis.